Hello mga ka-service, kamusta kayo lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Nandito na naman si Kuya Normz. So dahil wala tayong uh, biyahe sa Lalamove, so try muna natin maghanap ng mga ibang T N C. So ito yung ang Indrive. So tuturuan ko kayo kung paano mag, uh, mag-apply sa Indrive, no? So ganito gagawin natin. So first ang gagawin natin ay mag-download tayo ng app ng Indrive. Sa app na yon makikita natin ang mga sumusunod. Ito yung mga kailangan natin. Basic info, picture selfie, L T O driver's license, valid government I D, selfie photo with government I D, vehicle info, yung mga O R, C R, at uh, plate number, indicate mo dun sa info. Uh, P A M I, yung insurance, N B I clearance, at drug test. Attestation form na galing sa Indrive, piprint mo yon tapos ipapanotary mo. So, isa pang requirements ng Indrive, kailangan i-screenshot mo yung other T N C mo na account. Kailangan ay active. At ang pinakamahalaga ay ang Provisional Authority na galing sa L T F R B. Kailangan ay makikita nila ito sa portal ng L T F R B bago kanila kunin as driver ng Indrive. Siyempre, bago ko makalimutan, kailangan mo rin picturean yung unit mo. Uh, kailangan makita yung front ng uh, plate number tsaka yung sa likod na may plate number. So i-attach mo rin yun kasama doon sa app ng Indrive. At kung meron ka ng uh, C P C, uh, mas okay yun. Yun ang i-attach mo sa app ng Indrive. So yun, uh, mga ka-service, no, nakapag-apply na tayo sa Indrive. So ganun lang ang gagawin natin. So maghihintay lang tayo ng uh, feedback galing sa Indrive. So di ba napakasimple lang yun. So sana makatulong sa mga driver na katulad ko na naghahanap ng ibang mga T N C para meron tayong trabaho, pagkakitaan para sa ating pamilya, di ba mga service? So yun lang, maraming salamat sa panonood.